Saan kayo nagpunta?
Si Jollibee.
Anong ginawa mo doon?
Nalalaro.
Ano pa?
Touchdown.
May toy sa Jollibee?
Mm-mm.
Eh, ano kinain niyo doon?
Juice.
Iniinom yon. Ano kinain niyo?
Pip.
Ha?
Nandito na.
Ano kinain mo sa Jollibee?
Buksan mo nga.
Yeah, ano kinain mo sa Jollibee?
Sama ko dahil ko.
Ano ginawa mo sa Jollibee? Ano kinain mo pala?
May juice.
Ano pa?
Ah, chicken.
Chicken? Masarap ba yung chicken? Ano pa kinain mo?
Sama ko yung daddy ko.
O, ano kinain mo doon?
Di ba yun? Ah, bus.
Fries! Wow! Kailan kayo nagpunta?
One day na.
Monday. Ba't di, bakit di mo ako sinama?
Punta ka sa palengke eh.
Kawawa naman ako. Nagpunta pala ako sa Pengke. Hindi mo ako sinama. Kailan kayo, pupunta kayo ulit?
Oo.
Kailan?
Isama ka? Sasama?
Opo, sasama ako. Sama mo ako, ha? Ano, ano?
Opo.
Po at opo.
On ka.
Dapat laging sinasabi ang po at opo, ha?
Beep.
Bam, Eya, ha?
Ha?
Laging magpopo at opo, ha?
Okay.
Opo.
Oto.
Opo.